Mga kalahi, papandaw na tayo ng aking fish trap. Titingnan natin kung may huli. Tara, samahan niyo ako. Yun.
Oh, yun, ang daming huli oh.
Daming huli oh, mga kalahi oh. Isang ulam na. Ayos na ito. Solve na naman ang ulam. Yan.
Hindi, hindi. Hindi sa may ano. Libre na ang pag-ulam niyan.
Yun oh.
Ang dami oh.
Hindi na talaga lumalaki ang ganyang isda.
Ang dami paitan.
Tawag dyan ay paitan. Sarap itong sinabawan.
May native na tilapia oh.
May tatlong native na tilapia. Yun. Ayos. Libre ang ulam. At dito nga ay agad ko na ito nilinisan para mailuto. At shoutout nga pala kay Mark John Paul Hasa. Shoutout sa'yo pare. Yan mga kalahi, luto na yung ating huli kanina. Piniritong paitan. Isang ulaman na to.